Na. Ayan. Oops. Magluto na naman kami ng ano, pinakro. Kung sa tawag sa amin sa Bicol, pinakro. Yung saging na saba. Hilaw na saging na saba. Tapos, yan, lagyan niya ng gata.
May gata.
At kunting asukal.
Sarap.
Ayan. Yan naman ngayon ang aming linulutong meryendahan.
Yun.
Yay!
Sarap.
Oh. Luluto, luto muna.
Okay.
Oh, magata.
Wow! Ang gata niya.
Magata yan, oh. Ano?
Wow! Gata.
Maria, kaumay na kasi yung mga, ano nga, yung mga tinapay.
Tinapay.
Kaya magluto naman ng mga, ano, duma. Duma kung sa amin.
<laughs> Duma, mga ano,
Ano ba yung duma? Sa Tagalog, mga,
mga kamuting kahoy, mga root crops.
oh, yan, mga ganon, root crops.
Yan.
Ayan.
Ayan.
At sa susunod naman, ang amin naman gagawin, balisongsong.
Palakaan. Menu.
Kung sa Bicol, balisongsong.
<laughs> Lisong-song.
Yung pinupuso-puso na malagkit, na may, ano ba yun, yung buko?
Oh, may buko.
Yun. Yun naman.
May nyog, may buko.
Ayan, medyo maiba naman tayo ng mga natitikman.
Oh, wow.
Oh, sarap. O, sige. Ano ko muna. Taban-aban naman pag mabutang doon.
Okay.
Oh.
Oo.
Ano, malapot na.
Oo, malapot na.
Luto na yung nagata.
Luto na.
Oh, okay na yan. Patayin na yan para makalamig na.
Sarap.
Ayan.
Oh.
Ang pinakro, lutong Bicol.
Wow. Yan ang sinasabi ko.
Ayan, ang lutong Bicol. Pakro.
Okay.
Pakro. Ayan, patay na lang muna.
Luto na siya.
Oh.
Sarap.
Ayan, oh.
Nakaluto na naman tayo.
Kaluto na naman kami ng meriendahan. Ayan, oh. Ang merienda. Pahingi kunti na tinidor, anseng.
Ah.
Patikman ko nga yung lambot.
Okay. Sobrang lambot na yan.
Yan ang lutong Bicol. Ayan, matikman nga muna. Kasi wala akong nabiling yung malalaki na saba.
Na ano, oo, nasa ba?
At doon lang ako sa baba nag-ano eh.
Oo, okay na yan. Yeah. Saya ko nga ni, yung pagka ano pa ano ni GC, pagka chop-chop, bukong pa slanting.
Ayan.
Pero ano, maano na.
Okay na.
Kaya, sarap, sarap.
Ayan, oh.
Oh,
Merienda. Merienda.
galing. <laughs> Magawa na mo ipabakar. <laughs> Okay.
Ayan. Wow.
Tara. Sabi ni kuya mo, wag na daw siyang dalhan, ta hindi man siya makakain, ta busy siya.
Oh. Hatiran.
Dito na lang siya kakain pag uwi.
Paano? Pag kunin ng mga oras, grabe na punta doon.
Paghapon na, dami ng customer.
Paghapon na. Ano na yan, sa runulan na ano, may una siya makakahuron-huronin.
Maayos.
Maayos ta ano niyo. Mga kunin na oras, siya puntahan doon ni kaya mga customer. Madali lang magawa basta mayroong ano, kompleto.
Kompleto ang balisungsong, kailan tayo gagawin balisungsong?
Kao. Kung kailan lang na naman dyan.
Dapat hindi lang purong ano yun, no, malagkit. Mayroon halong arena.
Oo, haluan natin.
Ay, yung arena mo dito, oh, yung sobra, yun na ihalo natin.
Oo, andyan na. Oo, yan. Okay na yon.
Tas, ano nang kailangan buko.
Ano na lang. Buko, tsaka ano.
Dalawang buko, ano, isang kilong arena. Ah, yung, ano, glutinous.
Tapos, oh, condensed milk na lang ano na to.
Alang condense, kailangan pa kaysa asukal.
Oo. Okay yun. Kaysa sa asukal.
Ano, okay na?
Okay na.
Oh, isara-sara mo na ta.
Diba?
Oh. Ano ta na?
Sarado na natin.
Sara-sara na.
Okay.
Ang merienda.
Ayan, oh.
Oh, bili na, bili, bili, bili.
<laughs> Oh, bili na kayo.
Ah, bili na.
35 pesos ang isa. <laughs> 35 pesos.
Ah, bili, bili na. Oh, pagtaning-taning na.
Oh, sarap naman yan, ha. Oh.
Pagtaning-taning na.
Diba?
Ayan.
Oh.
Oh, bili na kayo.
Oh, bili na kayo.
Sinong gusto? Ah, hindi na pala bili. Bigay na lang.
Bigay na lang.
Ayan, oh.
Kuha na kayo rito.
Sinong gusto? Kuha na. Ang meriendahan na pinakro, lutong Bicol. Yan po. At paminsan-minsan maiba naman ang ano, kinakain.
Bili na kayo dyan.
At nakakaumay na ang mga ano, mga tinapay-tinapay.
Oh.
Kaumay na.
Para maiba naman.
Ayan. Palamigin, palamigin na muna. Yan po. Oh, thank you, thank you, thank you.
Oh, nakabidyo na si <laughs> Happy-happy si Priya Bibi, oh.
Ano, kain ka na, Priya? Merienda ka ng saging? Ah, pinakro, api.
Busog pa po.
Ayan.
Mamaya, busog pa siya.
Okay na yan, oh. Pwede na to, 6 minutes.
Okay na yan.
Okay na yan. Bye-bye.
Oh.
God bless po. God bless us all.
<laughs>
Merienda. Maya-maya ta. Maaga pa man.
Oo.